Mmm, kinky. Malaking babae, binabayaran ng mga maliliit na lalaki para daganan sila. Ikaw ba ay maliit na lalaki naghahanap ng malalaking babae para mas maramdaman mo ang iyong kaliitan? Meet Amazon Amanda. Nagsubok na maging modelo si Amanda noong siya ay mas bata pa, pero nalampasan niya ang standard ng industriya nang umabot siya ng tangkad na six three at bust size na forty-four double D. May nag-suggest sa kanya na maging Amazon model para sa mga maliliit na lalaking may hilig sa mga mas malalaking babae. Si Amanda na mula sa Idaho sa U S ay kumikita ng malaki para makunan ng mga litrato habang dinadaganan niya ang mga lalaki o sinasamahan ng mga ito na mamasyal at makipag-date. Nakakatanggap din siya ng mga kakaibang request. May isang lalaking malapit nang mamatay ang gustong magbayad ng fifty thousand dollars para daganan siya ni Amanda hanggang sa siya'y mamatay. Tinanggihan ni Amanda ang death wish na yon, pero base sa kanyang social media page at mga online na litrato, marami siyang mga happy customers. Ayon kay Amanda, kahit na naa-arouse ang iba niyang mga customer sa kanilang mga sessions, hindi siya naguhubad at hindi rin siya nag-aalok ng sex. Nagbabayad ang mga lalaki para lang makasama siya. Si Amanda ay may agency at siya ay binubook ng mga customers sa iba't ibang sulok ng mundo. Pero sa kanyang personal na buhay ay nahihirapan siyang maghanap ng lalaking pwede niyang makarelasyon. May online dating website kaya na babagay sa kanya?